Idol, umpisa na ang practice. Good morning, magandang umaga.
Diyan lang sa ibabaw. Sa ibabaw na lang.
Sa lahat ng karerista, practice practice tayo mga idol. May karera tayo sa September 2 sa may Palayan. Kaya ito, pa-practice na tayo mga boss. At si Bruno ba di yung pinapractice? Ha?
Klasiko.
Si Clasico. Gandang bulo nito. Si Clasico daw po ito mga idol. Tingnan natin ang kanyang takbo. Ayan mga idol, inili ko na si Classic. Tingnan natin. Bah, anak ng kamote. Ayan mga idol. Oh. Mukhang hindi napigil ah. Si Classic.
Hindi ka
Ito mga idol, next race.
Kunin ka ano?
Si The Flame.
Ay, sa likod, di ka dumami lalo.
Ito mga idol, si The Flame. Next race. Ah. Si The Flame. <laughs> Go na yan, bakbaka na. Nauyot pa mga idol. Pero ito mga idol, umiindayog ang ulo mga idol ni The Flame. Ayan mga idol, tingnan natin. Nangangalaglag yung balanggot mga idol.
Di ka namatay sa
Ganda mga idol. Parang tumaba. Painit ng ulo. Parang bulong-bulo pa rin kuya, tanan eh. Ito mga idol. Second race.
Liit. <laughs> Ayan mga idol, inililig. Bakbaka na mga boss.
Yo, yo, yo.
Ha? Second race mga idol. <laughs> Dong salo.
Shoutout mga, ay, hindi nga pala tayo naka-live.
Shout out kay Tata Amang Jose Rizal. Shout out po. Second race mga idol, tingnan natin. Ini. Ayan mga idol, iniligo na si The Flame.
Bilhin mo idol, drone.
Ayan. Meron ako dun eh, may nagbigay sa akin, hindi ko ginagamit. Gaw na yan. Lintik ang ano, dakwang. The Flame. Ayan mga idol. Hanggang dito na lang po.
Yung cellphone, yung cellphone. Cellphone!
Oh, cellphone. Ang aming practice. JOEBOY AI Idol. Bye-bye.